Alam na ng press ang nangyari? At may mga write-up at may mga blind items na kumakalat? At pinagpepiestahan na rin ng press ang buong pamilya natin dahil sa kalokohan ninyo! Dahil sa kalokohan ninyo! Ha? Kayo!
Gusto ko lang naman protektahan ang pamilya natin, Mama. Ayoko lang na mapahiya pa tayo.
Mama, the truth is, I had to leave the country. I had to clear my mind. Kaya kinuha ni Mommy at ni Francis si Tata to pretend as me. Di ba mas okay naman yun kaysa malaman ng mga tao yung nangyayari sa amin ni Francis?
It was done in good faith, Margaret. <laughs> Sir Gov.
Nagsasabi po ng totoo si Venice at si Mommy.
I don't care about your reasons! Napahiya niyo na tayo eh! At yung away niyo mag-asawa, pinalala niyo pa! And ito talaga naisip niyo solusyon, ha? Ang humanap ng isang babae na magpapanggap na Venice? Ha? Ito? And you know what the worst part of this? Is nag-introduce kayo ng stranger dito sa pamamahay natin, dito sa mansyon namin! Paano kung magnanakaw to? Mapagkakatiwalaan ba to? Ha? Mapagkakatiwalaan ba yan? She knows all of our secrets. She knows the ins and outs of our family. Eh, paano kung magnanakaw to? You know what? You put our lives in danger. Eh, paano kung scammer yan?
Mami, hindi po ako scammer.
I don't care!
Sorry po talaga, tinanggap ko lang yung trabaho kasi kailangan po namin ng pera para sa nanay ko eh. Pero hindi po ako masamang tao.
I don't care! Akala ko ang kausap ko si Venice, yung pala iba palang babae.
Baka naman you're just pretending.
Oh? Anong ibig niyo sabihin?
Baka naman nagpapanggap ka lang na love mong magluto. Pero gusto mo lang mapalapit sa amin.
Ay, hindi po. Bukal po sa loob ko yung pagluluto. Mahal ko po talaga yung pagluluto. Katulad po ng pagmamahal ko po sa anak ninyo.
I don't know if I'm gonna regret saying this, but I'm starting to like you.
Sinungaling ka! Sinungaling! Pinaikot mo kami, ha? Pinaikot mo kami! Lumayas ka!
Lumayas ka!
Francis, paalisin mo yung babaeng yan dito.
Lumayas ka, ha?
She doesn't belong here.
Lumayas ka, ha? Kung ayaw mong ipakaladkad kita sa security palabas dito!
Ma, please.
Layas!
Ma, huwag mo na sigawan si Tata. Wala naman siyang maling ginagawa. Tata, tatawagan na lang kita whenever.
Nolly!
Okay?
Nolly!
Really sorry, Tata. Umalis ka na muna.
Ka nga dito.
Tawagan na lang kita whenever. Okay?
Palayasin mo to.
I'm sorry.
Laki mo to palabas. Mo yan. Palayasin mo yan. Layas! Linti ka! Isama mo na rin itong mga to. Lumayas kayo dito, ha? Lumayas kayo! I don't wanna see your faces ever again!
Sandali lang po, I have to get my bag.
Layas!
Please. Sige na.